Hello mga ka-person, ayan, nandito po tayo ngayon sa Roxas, Palawan, dito sa
Asin. Sabi ni Daddy.
Ha?
kanilang malaking tindahan.
Kasi ay ni Tatay Pla.
Ito ay ang Unicity.
Asin daw.
Tayo po ay mamimili ng mga gamit sa bahay.
Mga plato yun, no? Plato.
So ayan po, napagod na po mamili dito kasi kompleto lahat sa isang buong tindahan.
Pilan mo.
Nandito na lahat yung mga kitchen materials, mga damit, mga tsinelas, basta kompleto na ang kanilang mga paninda dito.
Naga, nasulo.
Hindi
Ah, ito. Ito. Ito.
Yan, yung ano.
Ah, ayaw may takip?
Hindi, yung plato lang siya tapos may lagay na agad.
Ah.
Ayan, naghahanap po kami ng lagyan ng plato. Dito po kami ngayon sa Roxas, Palawan. Char. Palawan lang. Ito. Ito?
Iba man yan.
Yung may kasama na may, may tray siya tapos may ano,
Ah.
Yun din siguro.
may lagay ng salad. Lagay na agad ng
Daw dito.
plato, kutsara.
Wala.
Hindi mo sa kanila, meron yun. Tabo. Walang tabo sila doon sila.
Gano'n ba tatabo?
Oh, walang tabo.
Oo nga, walang tabo sila.
Green, green.
Ito na lang yung tag fifty.
Walang.
Ito, twenty-five lang oh.
Ito nga fifteen lang.
Ah.
Ito lang.
Ang mura ng tabo.
Tingin daw. Tawa. Ako, magkuha ko basket.
Takad ng
Talagyan ng ano.
yung set na ba siya na ano? May kasama ng plato. Pwede siya lagyan ng plato.
Yung may ano siya, layer, layer.
Kung may.
Yung mga layer, layer. Lika dito. Buti ka na pala to.
Kita mo?
Wala.
Ayan na.
Tanong mo si ate, si ate Che. Dito, ito. Ano siya? Kilala ko yun.
Yo.
Ate Che yan.
Uy! Uy!
Akala mo ba di ko napapansin na na?
So ito na mga ka-person at medyo lumalakas na yung ulan dito sa bayan. Ngayon po yung kanilang market dito, ang cute. Tapos sa likod niya is bukid. So ayan, hindi pa tayo makakauwi kasi nga malakas talaga yung ulan dito. Habang hinihintay natin na tumila ang ulan, syempre mamili po tayo ng mga gulay, ng mga panghalo sa ating mga lulutuin mamayang karne. So dito po tayo sa tindahan ng gulay.
Ano ka, bibili ka niya?
So ayan po yung ating mga kaibigang badyaw na nagsusulusit na naman para sa kanilang panghanda mamayang gabi, no? So nito po tayo ngayon, bibili po tayo ng uh, kalintador.
Ha?
Okay, nandito po tayo ngayon sa grocery store. Bibili po tayo ng inumin, kaso sobrang haba po ng pila kaya hindi na po kami bumili kasi baka abutin tayo ng alas dose ng gabi dito. Kaya bumalik na kami agad at hindi na po kami bumili. Sa ibang tindahan na kami bumili.
Asya.